Peanut, tama na yan kakadila mo sa anak mo. Wala na yan. Kunin ko na ha. Kunin ko na yung baby ha. Mm, wala na oh. Lamig na siya oh. Lamig na. Hmm? Wala na. Tama na. Wala na yan. Hmm? Kanina pa yan oh. Kanina pa yan. Akin na. Hmm? Babae pa naman siya oh. Kada na lang manganak ka, ganyan namamatay. Sabi ko kasi huwag ka na magpa-stud eh. Awayin mo si Diego pag stud ka niya. Kasi pag nanganganak ka, lagi na lang ganyan. Oh, lungkot na naman ikaw. Manganganak ka pa? Hmm. Anak pa ikaw? Ah, anak pa ikaw. Hmm. Malaki pa yung tiyan mo. Oh. Sana yung paglabas buhay din. Wala. Ganyan palagi. Pag nanganak ka, uh, patay. Patay palagi. Laki-laki ng baby mo. Ganda pa naman ng baby mo, oh. Mm. Tama na yan. Tama na, baby. Mm. Mm. Wala na yan, oh. Kahit anong gawin mo dyan, kakadila, wala na. Anak pa ikaw? Patingin nga. May baby pa dyan? May baby pa? Anak pa ikaw? Kunin ko na to. Ha? Kunin ko na ito. Hmm. Ang laki-laki kasi niya. Pinahirapan siyang manganak. Tapos yung baby niya, ano, nauuna yung paa. Hmm.